Congressman Bonifacio Busita po, kasalukuyang representative ng One Rider Party List, 19 Congress. Kasama si Honorable Congressman Attorney Rose Gutierrez. Ako po ay tatakbong senador sa darating na May 12, 2025, National Election, Independent. Kung papalarin po ako at pagtitiwalaan ng taong bayan. Maglilingkod ako na walang pinipili at walang kinikilingan kasama ang One Rider Party List sa Kongreso. Basta tama po, kampi-kampi tayo. Maraming salamat. Okay. Question and answer. Sir, what made you decide to run for the Senate? This seems like, I don't know, for me it, it seemed like a surprise kasi siyempre uh, yung mga kandidato din uh, tumatakbo sila sa ilalim ng uh, mga partido. So what made you decide to run for the Senate? Actually po, uh, ilang days pa lang po na nag-decide ako with my family and with my party. At uh, siyempre po, bilang isang public servant, hindi po natin ibinabatay ang desisyon sa sarili lamang kasama po dyan ang uh, suporta ng pamilya at siyempre po ng ating mga kababayan. At uh, gusto ko po ipalam sa inyo na bilang isang uh, road safety advocate, nababasa ko po na marami sa ating mga kababayan ang nagmumungkahi na tumakbo po ako bilang kandidato sa pagkasinador. At uh, yan po ay isa sa napakalaking basihan ng aking desisyon po, yung hinihiling po ng marami nating mga kababayan. Thank you, sir.